Iiyak lang ako sa baby shower, natakot ako. Alam niyo baby shower yun, pero alam niyo hindi alam ng tao. May cellphone sa tabi mo, hindi mo lang dinecheck. Ikaw mo lang din nagbasa. Ano gusto mo sa kanila lang ako magalit? Ginawa ko yung part niyo, asan yung part niyo? Anak ko lang ba to? Eh, tatay ka din ng bata? Isa ka rin eh.
Hindi napigilan ni Toni Fowler na maging emosyonal at mapikon sa miyembro ng Toro family sa hindi pagtulong ng mga ito sa pag-asikaso sa pinaplano niyang baby shower para sana sa kanyang pangalawang anak na si Baby Tyrone. Sa latest episode ng reality show ng Toro family, hindi naiwasan ni Toni na ilabas ang kanyang pagkadismaya sa partner na si Vince nang maramdaman niya na maging si Vince ay walang partisipasyon sa pag-aasikaso ng mga dapat asikasuhing preparasyon sa nalalapit niyang baby shower. Hinaing ni Toni na palagi na lamang siyang nanghihingi ng kunting atensyon sa mga ito kapag nangangailangan siya ng tulong, lalo na't alam naman ng mga miyembro ng pamilya na limitado ngayon ang kanyang magagawa dahil sa kanyang pagbubuntis. Ikinadismaya niya na hindi man lang pagbigay ng oras si Vince na basahin ang kanyang mensahe sa kanilang GC ng mga dapat asikasuhin. Dumagdag pa sa galit niya nang nalaman niya na ipinadala na pala ni Vince ang imbitasyon sa mga bisita nang hindi man lang ipinagpaalam sa kanya. Hindi rin niya ikinatuwa na ipinadala ang imbitasyon na mayroong 5 araw na lamang na natitira ang mga bisita para paghandaan ang dadalhing regalo batay sa ibinigay nilang listahan ng regalong maaaring dalhin. Ang lumalabas raw nito ay nagmumukha siyang nanlilimos ng regalo at pamumroblemahin pa nila ang bisita sa paghahanap ng regalo sa kaunting panahon. Sobrang detalyado raw ang kanyang ibinigay ng mga instructions kaya sobrang sama ng kanyang loob. Hindi naiwasan ni Vince na mapaiyak sa galit sa hindi pagiging aktibo ng mga miyembro ng pamilya sa pagtulong sa kanyang partner sa pag-aasikaso ng baby shower. Nagiging walang kwenta raw siya sa panahon na ang kanyang tanging trabaho lamang ay mapagaan ang loob ni Toni at iiwas sa stress, ngunit hindi ito nangyayari dahil sa ginagawa ng ibang miyembro. Minsan lang humingi ng tulong si Toni sa kanila, ngunit hindi pa magawa ng mga ito. Aminado naman si Vince na nagkulang siya sa pagtingin sa pinadalang mensahe ni Toni sa kanilang GC dahil sa nakatuon ang kanyang atensyon sa pag-aalaga sa maselang pagbubuntis ng partner. Inamin rin niyang hindi talaga siya nagbabasa sa GC ng pamilya dahil nais niyang ilayo si Toni sa stress na naidudulot nila. Saad naman ni Toni na sadyang tamad lamang raw si Vince dahil mayroon itong panahon sa paglalaro, ngunit walang oras magbasa sa GC at makialam sa baby shower ng kanilang anak. Hindi raw naiintindihan ni Vince ang nararamdaman niya na kung gaano niya nais paghandaan ang baby shower na ngayon lamang niya mararanasan sapagkat wala siyang kapasidad noong pinagbubuntis niya si Tyronia at hindi na niya ito mararanasan pa ulit. Humingi naman ng tawad si Vince at tuloy-tuloy ang kanyang pag-iyak na nagpapaliwanag na ang tanging pagbantay at pagsisigurado sa kaligtasan ng kanyang partner at anak ang kanya lamang maibibigay sa ngayon.